Dating Pangulo ng Philippine Political Science Association. Atin pong kukunin ang kanyang panig, ang kanyang pananaw sa mga pagbabago na yan sa House of Representatives. Yo. Dr. Coronacion, magandang umaga po. Hello, Doktor. Hello.
Magandang umaga po, Sir Mel. Magandang umaga rin sa inyong mga taga-subaybay.
Opo, nasubaybayan niyo po naman siguro yung nangyari doon sa House of Representatives na pagbaba sa pwesto ni Speaker, ngayon ay former Speaker na Martin Romualdez, at meron na tayong bagong Speaker, si Faustino Dy III ng Isabela. Ay kayo ba'y naniniwala na magiging may mga pagbabagong mangyayari po, Dr. Coronacion, sa harap ng nangyayaring mga issue tungkol dito sa flood control projects natin at iba pang mga uri po ng katiwalian na involved ang mga mambabatas, Dr. Coronacion?
Well, somehow po naniniwala ako na magkakaroon naman ng pagbabago, no? Although may mga ilang factors na dapat natin i-consider. Unang-una, kaya nagkaroon ng pagpapalit ng liderato sa House of Representatives ay dahil tawag dito, gusto lang i-address yung bang pagkawala ng mga tao nung tiwala sa House of Representatives dahil sa involvement ng ilan sa mga miyembro ng House at ang iniisip man ng karamihan, yung involvement ng mga lawmakers natin ay abot doon sa pinakamataas na posisyon sa House of Representatives.
Mhm.
So, rumiresponde po sila dito.
Opo.
And siguro kung bibigyan natin sila benefit of the doubt, sabihin natin na maaaring magkakaroon ng pagbabago, especially in terms of yung bang manner na pag-investigate nila at saka yung goal na dapat ma-achieve yung truth, yung transparency.
Mhm.
On the other hand, may mga agam-agam rin naman tayo kasi may mga ilang factors din na dapat natin i-consider. Halimbawa, yung dynamics na involved sa pagpapalit ng liderato, hindi ito kagaya ng sa Senado, no, na talagang magkalaban yung nagkaroon ng palitan, ano. So halimbawa si Senator Tito Sotto na Senate President na ngayon, ay hindi niya kaalyado yung kanyang pinalitan.
Mhm.
So, kumbaga man, organic, napaka-organic.
Opo, ito.
Samantalang ito sa House of Representatives, ay ito po ay negotiated na transition ng leadership.
Oo.
Ibig sabihin, magkakapartido, o magkakasama sa koalisyon, yung nag-usap-usap upang malaman kung sino yung papalit at saka kung ano yung mga kondisyones sa pagpapalit ng liderato.
Mhm.
So, yun yung kasama natin, no? Yun ang ilan sa mga agam-agam natin na baka dahil ito ay negotiated na leader na transition ng leadership, baka may mga kasama sa negosasyon nila, may mga bagay na hindi nila i-reveal during the continuation of the committee hearing. So, tsaka may mga, baka kumbaga selected yung ano. So that might affect yung goal ng mga tao na malaman yung katotohanan, buong katotohanan tungkol sa issue ng flood control projects.
Dr. Coronacion, nagbitiw ng salita itong bagong speaker eh. Ang sinasabi niya, walang sasantuhin. Parang ganon, to that effect, ano, na kahit mga kaalyado, at kung pag-uusapan itong gumugulong na investigasyon, ay papanagutin din po. Paano po yun? Doon sa sinasabi niyong baka negotiated o baka magkaroon ng kompromiso, Dr. Coronacion.
O nga eh, masarap po pakinggan ano nung <laughs> nagbibigay ng talumpati si ano bagong House Speaker Faustino Dy III, o si ano Congressman Bojie. Sabi niya, I will not shield the guilty.
Yan. Oo.
Parang ganun yata, I will not protect the ganyan. Masarap po pakinggan ano, ang sa akin lang talaga eh sana maisakatuparan yon kasi nga para mawala yung suspicion ng mga tao na kumbaga man sila-sila pinoproteksyonan nila yung bawat isa.
Oo. So ano, Dr.
So
Coronacion, excuse me po, ano ang dapat gawin para mabalik yung tiwala ng taong bayan sa mga mambabatas po natin?
well, papanagutin po talaga kung sino yung guilty. Sabihin kung sino ang sa, if in the course of the investigation, tatamaan yung bawa, yung dating pinakamataas nilang leader, I think dapat ano nila yun, ano, ituloy nila, papanagutin nila. At the same time, sabi may mga nagbumungkahi, ibalik yung perang nawala.
Ayun, okay. Teka, yung pork barrel ba dapat nandiyan pa rin? Kasi yan ang pinag-uumpisahan eh, yung mga insertion eh. Dr. Coronacion, yan ang punot dulo ng lahat eh.
Actually, may ano, matagal na pong ano, no, bawal ang pork barrel according to a Supreme Court ruling.
Tama po. Opo.
Tama, matagal na po yun. Nung panahon pa lang ng Napoles scandal, ano, pinagbawal na yun.
Oho.
Pero syempre mapaparaan ng ilan sa mga lawmakers natin at kasama yung mga kasabwat nila sa DPWH at saka yung mga contractors, eh nahahanapan nila ng ano yun, ng paraan upang makuha pa rin nila yung mga allotments. Tama kayo, through insertions. Tingin ko ang dapat gawin is for the 2026 budget, mas maging vigilant, mas maging transparent yung sistema. Halimbawa, yung dapat na ironing out na magagawa, na gagawin sa bicameral chamber, dapat transparent ito, no? And it should not be secretive. Hindi dapat ho yan walang mga records, kaya as much as possible nga dapat publicized yan eh, na napapanood ng publiko, no?
Mhm. Opo, opo.
Isa lang yon. Tapos pangalawa, yung COA dapat mas matindi ang involvement in terms of auditing.
Mhm.
Tapos yung oversight din ng Congress, ano, at yung Senado at saka yung ating House of Representatives, dapat yung mga yapoy dyan talagang gagawin nila yung trabaho nila, lalo na pagdating sa oversight.
Opo. Kaya ako natatanong sa inyo yan at nababanggit kasi dito sa Susunod na budget natin para sa 2026. Tinapyasan ng mahigit sa 255 billion pesos ang budget ng Department of Public Works. Yung mga locally funded na mga proyekto kontra baha, tinanggal na po yon sapagkat meron pa raw naman na umiiral para sa 2025. Pero i-allocate yun sa iba-ibang mga bagay katulad halimbawa ng sa agrikultura, edukasyon, kalusugan, pabahay, paggawa, social welfare at information technology. Pero may mga kongresista pa rin o may, binibigyan pa rin ng karapatan ng mga kongresista na makapagturo doon sa mga items na sinabi. May menu po eh, may listahan eh. O, binanggit po ni Presidente yun eh.
Opo, inaasahan po natin na immediate reaction yan ano, ng Kongreso patungkol sa pag-prepara o paggawa ng 2026 budget. So talagang tatapyasan niya ng malaki at ilalagay doon sa iba-ibang mga ahensya tulad ng DepEd, DSWD, Department of Agriculture. So expected na po natin yan. Pero at the same time, ang tatamaan ho kasi dito yung mga legit talaga ng mga infra projects ano, na maaring kailangan-kailangan talaga ng iba-ibang mga lugar sa Pilipinas. Sila yung kawawa dito eh, kasi sila naman yung inosente at lehitimo yung kanilang pangangailangan. Pero dahil nagkaroon ng skandalong ganito, sila yung tinatamaan. So tingin ko dapat to ano no, baka for this year, baka ganyan magiging sistema, talagang magiging sobrang mahigpit. Pero baka sa mga susunod na taon, sa mga susunod na budget year, baka maayos na yan, magkaroon na ng mga mekanismo o kaya yung mga umiiral ng mga mekanismo ay aayusin upang hindi na malusutan. Oo.
Ayun, okay. So, mag-aabang tayo, Dr. Coronacion. Sabi nga, madaling bitiwan ang salita eh. Pero yung tiwala ng taong bayan, mababalik lang yan po kung talagang makikita nila na may konkretong nangyayari para sa pagbabago, lalo dyan sa House of Representatives. Ano po, Dr. Coronacion?
Tama ho kayo, malaki yung pasanin ng bagong Speaker of the House natin. Kasi tama kayo, hindi lamang sa salita masusukat yung kanyang performance, kundi sa actual performance mismo. So ano ba ang gagawin niya kung sakaling mapatunayan, lumabas sa may ebidensya at saka sa investigasyon nila na guilty yung makasamahan niya sa partido. So nag-aabang mga tao kung kaya ba niyang parusahan ng mga ito o hayaan niya lang, magkikiwit balikat na lang o ang resulta ba nito ay isang whitewash. Na wag naman sana kasi nga ang goal is to bring back yung tiwala ng publiko sa House of Representatives.
Opo. Opo, opo. Sige po. Dr. Coronacion, salamat po sa panahon at sa paliwanag ngayong umaga. Magandang umaga po sa inyo.
Maraming salamat po.
Si Dr. Dennis Coronacion, Chairperson ng Department of Political Science ng University of Santo Tomas.